Pag ganito ang ating setup idol, ano, V8 sound card at saka amplifier. So mayroon tayong connection dito, ano, halimbawa ng V8 sound card papunta sa ating amplifier. Dito, pwede na tayo gumamit dito, naka Bluetooth connection tayo dito. Pwede natin magamit yung ating TV na smart TV pag mayroon siyang Bluetooth dito sa ating V8 sound card. So konektado niyan sa ating amplifier. Pwede rin tayo gumamit ng ating cellphone through Bluetooth din. Basta mayroong Bluetooth, pwede natin magamit ito sa ating V8 sound card. Itong ating V8 sound card idol, ang Bluetooth nito ay receiver, ano. So ang pwede natin dito makonect katulad ng smart TV na mayroong Bluetooth, cellphone, laptop, magiging Bluetooth receiver itong ating V8 sound card. So microphone natin, dito na siya ay kukonect sa ating V8 sound card. So mapapaganda natin yung ating microphone lalo pag nag-video okay tayo. So dito naman idol, kung napapansin nyo to, ano, kung nakikita nyo itong triple at saka bass natin, ito ay konektado lang ito sa ating microphone. So hindi ito kasama sa ating music. Halimbawa, ano, pag nagpapatugtog tayo, kahit anong galaw natin yan, volume adjust tayo dyan, hindi siya magpa-function. Magpa-function lang siya pag ginamitan natin ng microphone. So halimbawa nito, gagamitin natin ito ngayong bass at saka triple sa ating microphone. So yung ating microphone, ito ano. So pag binaba natin itong triple, ayan. Tapos ibaba natin yung bass. Naging ganyan yung ating microphone. O tunog ng ating microphone, naging manipis, ano. Pero pag binilium natin itong bass, so nagiging mataba yung ating boses dito. Ayan. So konektado lang siya sa ating microphone. Itong bass at saka triple ng ating V8 sound card. So nakadisenyo talaga siya dito. Ayan siya idol, ano. Ayan. Tapos itong ating condenser mic dito idol, ano. Ayan. So may nakalagay siya ng condenser mic 1 at saka mic 2. So kahit ang gagamitin natin dito ay dynamic mic, pwede. Basta 3.5 connector ang gagamitin natin. Katulad nitong ating ginagamit na connector. Ayan. So itong ginamit natin kanina na microphone, so dynamic microphone na 3.5 connector ang mayroon tayo. So direct to 3.5 na siya, ano. Ayan. Condenser mic ang nakalagay dito, pwede natin gamitan ng dynamic mic. So ang condenser mic kasi idol, bukod ang power supply niyan, basta may 3.5 connector ang mayroon ang condenser mic. Pero pag XLR, sa karamihan sa mga XLR connection, lalo pag condenser mic, so nandun yung pinaka power supply niya. So may power on or switch on or switch na bukod doon para sa kanyang power supply. So ito, condenser mic, pwede dito yung pinaka dynamic microphone na katulad nito. Wireless microphone pwede din dito. Dahil ito ay connection lang naman sa ating microphone. Itong volume ng ating microphone. So katulad ng sinabi ko kanina, itong monitor, lahat yan, pangkalahatan. Pag nakababa itong monitor, walang papasok na microphone output at saka music natin. Kaya kailangan naka-maintain yung monitor volume dyan. Tapos ito tayo mag-volume sa mic, music, itong music natin. Ayan yung music natin.
Ito naman siya, idol, kapag ang halimbawa ginalagyan natin ng music tapos gusto natin naging priority yung ating microphone, na pag nagsasalita tayo ay hihina yung ating music, ito lang ang pipindutin natin sa ating V8 sound card, yung voice over. Pindutin natin ito para maging priority yung ating microphone. Yan. Yan, katulad niyan. So pag nagsasalita tayo, wala yung music natin o mahina, ano? So naka-mic priority. So ito lang ang voice over yung pipindutin natin. So pag gusto natin siya alisin, voice over lang din yung pipindutin natin. Ayan. Control na, sabay na sa ating music.